Parehong nasawi matapos magsaksakan ang magbilas sa Bataan. Kung bakit naman kasi naging topic pa sa kanilang inuman ang mga dati nilang naging alitan. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Kyla Macantan.
Alas onse trenta ng gabi noong Enero twenty-one, nasa kalagitnaan ng inuman sina John D. Magliyuan, forty-six anyos at Lorvin Conde, fifty-two anyos, sa Mariveles, Bataan, nang maungkat ang dati nilang hidwaan. Masaya na sanang inuman nina John D. at Lorvin, pero uminit ang kanilang usapan. Ang may-ari ng bahay na si John D. bigla na lang kumuha ng patalim at itinarak sa leeg ni Lorvin. Malalim ang tama, pero nagawa pang manlaban ni Lorvin. Binawian din niya ng mga saksak si John D. Dinatnan na lang sila ng mga kaanak na nakahandusay at naliligo sa dugo. Agad silang itinakbo sa ospital, pero hindi na umabot ng buhay. Labis ngayon ang pagluluksa ng pamilya Conde, lalo't ang hiling nilang hustisya sa pagkamatay ng padre de pamilya. Paano pa kaya maibibigay? Sa masayang inuman din nagsimula ang saksakan sa Barangay Sampaloc, Talisay, Batangas nitong Huwebes. Sa salaysay ng mga residente, alas onse ng gabi, dumating sa inuman ng fifty-three anyos na lalaking hindi na pinangalanan. Pero matapos tumoma, kumuha siya ng bote sa kaambang ihahampas sa twenty-five anyos na binatang matagal na raw niyang kaalitan. Nakailag ang binata pero tiyempo ring nakakuha siya ng panaksak sa kainundayan ng biktima sa leeg at tiyan. Sa kabila ng kanyang mga tama, nakaligtas at nasa ospital pa ang fifty-three anyos para magpagaling.
Ang binatang dumepensa lang umano, nasa kustodiya na ng Talisay P N P. Sinampahan din siya ng kasong frustrated homicide. Mobile Journal, Kyla Macantan, hatid ang mukha ng balita.